Guys. <laughs> Alam niyo na, si Rosalca, bumaba siya doon sa maling daanan. Tatawa lang ako sa kanya. Ito na nga mga tao. Ito na nga kami ngayon sa My People's Park.
Hindi mo sinabihan. Gago ka talaga eh. Ako sa mga makasalita.
<laughs> Aray ko. <coughs>
Huwag mo tinawag.
Gagawa kasi tuloy-tuloy ka, impacta ka.
Balik ko ba, bawal maglakad doon.
Yun ngayon gusto ko ma-jaywalking ka eh.
Paano ito? Ito ba?
O gaga may pulis, magtago ka.
Bakla, nagpapademanda nga.
<laughs>
Hindi demanda ko. Kumuha kayo. Eh, mahuli nga ako dyan.
Say hi. Si bakla, inutusan lang ni Madam magtapon ng basura. <laughs> Nakapunta ng ano, People's Park. <laughs>
Sabi niya, basurero naman niya, huwag na tumigil.
Dala mo pa rin yung basura?
Yeah!
Hindi mo pa ba natatapon yan?
Ito kayamanan ko. Hindi mga gold bar.
<laughs> Gold.
Walang hindi ko kasabot ang sa Japan.
Bumili nga pala ako guys ng ano, pasalubong ko for my family.
Ayan, sixty oh. sixty. Ito iba-iba yung mga presyo.